Kyle! Kyle! Ginagawa mo?
Mami, kanina lunch, di ako napag-tutor.
Bakit? Kaninang lunch?
May ginagawa si Mama Eileen, marami. May, gagawin ko yung assignment ko.
Kuha mo yung... May sinabi sa'yo yung sir mo?
Opo, yung plastic na ano.
Ah, saan?
Hello mga mamis, akala ko nga talaga ay maaga pa nito.
To.
Kaya naman medyo chill-chill pa nga talaga ako. Inaya ko na nga dito yung t-shirt at yung panyo ni Kyle.
Ko.
At itong bag niya dahil mamaya nga daw ay marami nga daw magta-try out.
Ay.
Pero mag-try out nga daw siya o hindi, eh pasok na nga daw talaga siya.
Out. Siya.
Kanina pa nga talaga nagme-message sa akin si Kyle na wag na wag ko nga daw kakalimutan itong patela niya.
Niya.
Nabili niya kasi talaga to sa may TikTok.
To.
Alam niyo naman, madalas kapag pupunta nga ako sa school nila Kyle ng lunch, hindi talaga ako naliligo at nag-half bath nga lang ako. Nung nakita ko nga yung oras, bigla na nga lang talaga akong tumakbo.
Ko. Bo.
Naalala ko nga na hindi pa talaga ako nagsusuklay pero sanay naman ako, kaya naman ito, inipit ko na nga lang talaga yung buhok ko.
Ko.
Ako nga lang ngayon yung pupunta ulit sa school nila. Kaya naman sinakyan ko na nga talaga tong napakagwapong e-bike ni Kyle.
Kay.
Wala nga masyadong dumadaan dito sa highway kaya naman dito na nga lang talaga ako dumaan.
Char. Mad.
Madalas kasi kapag late na talaga dito talaga ako dumadaan, tignan nyo naman kung anong oras na nga. Pero okay lang naman dahil minsan nga late din magpalabas yung subject teacher nila Kyle.
Pero. Med.
Medyo malayo nga talaga yung naparkingan ko nito.
To.
Paano ba naman kasi sa pinagpaparkingan ko nga ay may nauna sa akin, Diyos ko po. Pero okay lang naman, buti na nga lang din talaga at may naparkingan ako kahit medyo malayo. Buti na nga lang talaga at naisingit ko nga tong e-bike ni Kyle.
Buti. Kyle.
Nakakasalubong ko nga yung ibang kaklase ni Kyle dito na tapos na nga daw silang kumain. Kaya naman bigla na nga lang talaga akong nagtatatakbo.
In. Bo.
Pasok ko nga sa room nila Kyle, hindi ko kaagad napansin si Kyle nandun pala sa isang gilid.
Kay.
Kaya naman binaba ko na nga muna yung mga dala ko tapos tinanong ko siya kung okay lang ba siya. Hindi kasi talaga ako sanay, paano ba naman kasi sobrang daldal nga talaga nito ni Kyle.
Kay.
Kanina nga daw nandun siya sa unahan at nakikipagdaldalan siya. Umalis na nga daw siya dahil nagse-cellphone nga siya dito.
Siya. To.
Nais ko na nga muna yung pagkain dito ni Kyle tapos pinakain ko na nga siya dito.
To.
Squid nga yung pinaulam ko ngayon kay Kyle.
Kay.
Tapos sinampalukan na manok nga.
Nga.
Gusto naman ni Kyle to, lalo na nga kapag maasim.
Si.
Try lang din naman talaga akong magdala ng sinampalukan. Dahil madalas nga ang gusto nga lang inuulam ni Kyle ay yung fry.
Dahil
Pero nagulat nga ako ngayon dahil nagustuhan niya talaga dahil maasim talaga yan.
Fry. Yan.
Kapag toothbrush at hilamos na nga dito si Kyle.
Kay.
Kapag palit na nga rin talaga siya ng t-shirt niya.
Nya.
Pinakita ko na nga rin sa kanya yung laman nitong bag niya.
Nya.
Nandito na nga kako yung alcohol at yung pabango niya.
At.
Pati na nga rin yung pamalit niya dito para mamaya.
Nya. Ya.
Napaliwanag ko muna nga talaga lahat yan kay Kyle bago nga ako umalis. Para nga mamaya alam niya na nga yung gagawin niya.
Para. Ba.
Bali, yung dala niya nga palang raketa dito ay tatlo. Siya nga talaga yung naggayak niya.
Nya.
Hindi na nga talaga dinadala lahat ni Kyle yung raketa niya kung ano lang yung madalas niyang ginagamit at pamalit.
Le.
Nilagay ko na nga kay Kyle yung bag niya at dito niya nga nilagay sa shelves nila.
La.
Para nga daw safe, dito niya nga nilagay sa taas.
As.
Habang ako naman, nililinis ko nga talaga yung chair dito ni Kyle.
Kay.
Madalas kasi may kumakain dito tapos puro kanin or kaya naman may sauce.
So.
Muntikan ko pa nga talaga makalimutan dito yung lunch bag ni Kyle. Buti na nga lang talaga at at inabot niya sa akin.
Ken.
Paalam na nga din ako kay Kyle, tapos nung paglabas ko nga nagulat ako dahil dala nga niya yung bag at tumbler niya. Kaya naman inintay ko na nga muna siya at tinanong.
Kaya ngayon
Ngayon na nga daw siya mag-tutor para daw mamaya ay hindi na nga siya mag-tutor. Kaya naman inintay na nga muna ni Kyle dito yung tutor teacher niya.
Kaya niya.
Para daw mamaya pag uwi nila ay maaga nga siyang makapunta sa gym. Day off nga pala ni Ate Noemi ngayon, kaya naman dito nga kaming dalawa dumiretso kila tatay.
Day.
Buti na nga lang talaga at may tira pa nga dito si Kyle.
Buti Abutan
Abutan nga din talaga namin si tatay dito na kumakain. Kaya naman nagsabay-sabay pa nga kaming tatlo.
kaya lo
Punta ko nga dito sa gym, napakadami nga talagang estudyante. Ay nagte-taekwondo na nga din dito at sa isang gilid nga ay nandito sila Kyle.
ay
Kahit naman hindi na siya pumunta dito, eh kasali na nga talaga siya dito at player na nga talaga siya ng school nila.
ay
Alam nyo naman kasi itong si Kyle, pag usapang badminton, hindi talaga magpapahuli.
ala
Alam nyo ba na gusto nga rin talaga ni Kyle sumali sa taekwondo?
ala
Kaso nga lang, baka daw magsabay yung laban.
kaso
Kaya naman hindi na nga talaga tinuloy ni Kyle.
kaya
Hindi na nga lang ulit talaga kami nagkasalubong ni Ella dito sa school nila.
ay la
Ano ba naman kasi sobrang busy niya.
niya
Training nga daw sila ngayong maghapon ng journalism.
si
Binalikan ko na nga muna si Kyle at kinuha ko nga dito yung mga gamit niya. Ano ba naman kasi napakadami nga nito kaya naman iuuwi ko na nga muna.
niya na
Habang nakikipagkwentuhan nga si Kyle dito, tinawag ko na nga muna. Paano ba naman kasi medyo malayo nga sa akin yung bag niya at hindi ko talaga maabot. Kaya naman pinaabot ko na nga muna sa kanya dito.
to
Nagpaalam na nga muna ako dito kay Kyle at sabi niya nga sa akin balikan ko siya ng maaga dahil maglalaro pa nga daw talaga siya ng badminton, juice ko.
po
Kanina pa nga talaga masakit yung paa ko kakalakad. Ano ba naman kasi pabalik-balik talaga ako dito sa school nila Kyle, juice ko.
at po
Inuwi at hinugasan ko na nga muna din itong mga lunchbox ni Kyle.
kay
Para nga mamaya siya na lang yung aasikasuhin ko.
ko
Pagdating nga namin dito sa gym, eh wala na nga yung ibang player.
dire
Dire-diretso nga si Kyle dito na pahinto nga at bumalik nga at kinis ako.
ko
Bigla na nga lang siguro pumasok sa isip niya, nakasabay niya ako, juice ko. Sama nga pala namin ito sila mama pagsundo kila Kyle.
po kay
Tapos bumili na nga din muna kami ng barbecue para naman bago nga maglaro si Kyle, eh makakain na nga muna. Ninang tanghali nga, sinasabi niya sa akin na inaantok na nga daw siya.
na
Akala ko nga hindi na talaga maglalaro dito yan.
siya.
Yun lang, thanks for watching. Bye-bye.